Pagbabasa at pagbubuod ng impormasyon. May mga paraan ng pagbubuod upang mag-ugnay ng impormasyon at ideya kaugnay ng paksa. Ito ay buod, lagom o synopsis, presi, hawig, synthesis at abstract. Ang buod ay siksik at pinaikling bersyong itong teksto. Ang teksto ay maaaring nakasulat, pinanood, o di naman kaya pinakinggan. Narito naman ang mga hakbang sa pagbubuod. Una, basahin, panuurin, o pakinggan muna ang pahapyaw o ng pahapyaw ang isang teksto. Ikalawa, sa mga nakasulat na mga episode o na isang pinanood o pinakinggan, tukuyin yung paksang pangungusap o yung pinakatema nito. Ikatlo, pag-ugnay-ugnayin ang mga ideyang ito upang mabuo ang pinakapunto o thesis na tinatawag natin. Ikaapat, huwag gumamit ng mga salita o pangungusap mula sa teksto. Iwasan natin sapagkat uh, minsan um, nagkakaroon tayo ng pag-ulit lamang ng mga ideya o kaisipan, no? Ikalima, huwag maglagay ng mga detalye, halimbawa at mga ebidensya. Ika-anim, makatutulong ang paggamit ng mga signal word o mga salitang nagbibigay transisyon sa mga ideya. Ikapito, huwag magsingit ng mga opinyon. Ikawalo, sundin ang diagram na ginagamit na mula sa ibaba. Ito ay kunin yung pangunahing ideya, ikalawa, yung paksang pangungusap, at pagkatapos ay yung konklusyon. Para sa pagbubuod naman ng mga fiksyon, tula, kanta at iba pa ng mga uh, akdang pampanitikan, una ay maaaring gumawa muna ng story map o ng graphic organizer upang malinawan ang daloy ng pangyayari. Ikalawa, isulat ang buod sa isang talata kung saan ilalahad ang pangunahing karakter, tunggalian at ang resolusyon ng tunggalian. So meron tayo ditong lagom o tinatawag natin na synopsis. Ito ay uh, pagpapaikli, no, ng mga pangunahing punto kadalasan ng fiksyon. Karaniwan di lalampas ito sa dalawang pahina. Ito rin ang ginagamit sa mga panloob o panlabas ng mga pabalat ng isang nobela na kung saan ay tinatawag natin na jacket blurb. Presi, galing ang salitang presi o precis, no, sa lumang Pranses na ang ibig sabihin ay pinaikli, no? Muling pagpapahayag ito ng ideya ng mayakda sa sariling pangungusap ng bumasa. Ngunit maaaring magdagdag ng komento na nagsusuri sa akda. Wala itong mga elaborasyon, halimbawa, ilustrasyon, at iba pa.
Synthesis, mula ito sa salitang Grego na syntethinai, sin, kasama, ang ibig sabihin, magkasama, at ang tethinai naman ay ilagay, no? O sama-samang ilagay. So, ang salitang synthesis ay isang anyo ng pag-uulat ng mga impormasyon sa maikling pamamaraan upang ang sari-saring idea o datos mula sa iba't ibang pinanggagalingan na tulad na lamang ng tao, ng, ng libro, no, pananaliksik at iba pa ay mapagsama-sama at mapag-isa tungo sa isang malinaw na kabuuan o ng identidad. So meron naman tayong abstract, isa itong maikling buod ng pananaliksik, artikulo, thesis, disertasyon, mga review, proceedings at papel pananaliksik na naisumite sa komperensya at iba pang gawain na may kaugnay sa disiplina upang mabilis na matukoy ang layunin ng teksto. Inilalahad ang abstract, ang masalimuot ng mga datos sa pananaliksik at pangunahing mga metodolohiya at uh, mga resulta sa pamamagitan ng paksang pangungusap o kaya ay isa hanggang tatlong pangungusap sa bawat bahagi. So narito naman ang pamantayan sa pagsasaling wika. Una, alamin ang paksa ng isasalin. No? So kinakailangan dito marunong tayong magsaliksik. Kinakailangan magbasa tayo, no? Pag-aralan uh, ang mga iba't ibang mga um, may kaugnayan, no, sa bawat paksa upang magkaroon tayo ng mas malawak na kaalaman sa paksa, no, ng tekstong ating isasalin. Basahin ng ilang beses ang tekstong isasalin. So tiyakin natin na naunawaan ang nilalaman ng teksto upang ito ay makayanan ng ipaliwanag o may kakayahan, magkaroon tayong kakayahan para ipaliwanag o isalaysay kahit wala ang orihinal sa iyong harapan. Tandaan na dapat uh, pa rin manatili ang mensaheng ipinapahiwatig kaya't uh, hindi mo dapat na baguhin, no, palitan o di naman kayo bawasan ang ideyang isasalin. Tandaang ang isasalin ay ang kahulugan o mensahe at hindi lang mga salita. Ang malawak na kaalaman ay uh, nakatutulong, no, sa isang tagapagsalin doon sa wikang kanyang isasalin o di rin naman kay sa wikang pinagpagsasalinan niya. Hindi sapat na basta-bastang tumbasan ang mga salita sa teksto. Huwag maging palaging literal, no, iwasan natin ito dahil kung minsan nakakaapekto sa, sa kahulugan, no, na pinupunto natin. Salang-alang ng magiging kalabasan ng isinalin ay may papalabas pa rin ang tunay na diwa nito. Piliin ang mga salita at parilalang madaling maunawaan ng mambabasa.
Gumamit tayo ng mga salitang lubos na naunawa-, naunawaan, no? Gayon din dun sa, um, pangunawa ng ating mambabasa o tagapakinig upang higit na maging malapit yung original natin sa ating sinasalin. Sunod ay ipabasa sa isang eksperto sa wikang pinagsalinan o sa isang katutubong nagsasalita, no, ng wika ng iyong isinasalin. Uh, ipabasa natin sa iyong isinasalin sa isang eksperto dahil dito uh, makakuha tayo ng mga puna, no, o mga paraan na kung saan masabi natin na naangkop yung mga teksto, no, sa paggamit ng mga likas ng mga wika na pinagsasalinan. Um, isalang-alang ang iyong kaalaman sa genre ng akdang isasalin. Alamin yung genre na kinabibilangan ng isasalin, no? Uh, halimbawa, um, hindi makapagsasalin ng isang tula yung isang tao na walang gaanong ano, background o kaalaman doon sa mga matatalinhagang salita. Diba, yung mga paggamit ng mga tayutay na karaniwan na ginagamit doon sa tula. Yung kaalaman, no, ukol sa pagkakaroon ng tugma o pagkakatugmang mga salita, lalo na kung may mga sukat at tugma. Kasi kung tula yung isa sinasalin, no, tula pa rin ang dapat na kalalabasan, hindi dapat maging isang prosa. No, so yun yung uh, hamon na maaaring kakaharapin ng mga tagasalin pagdating sa ano, pagsasalin ng mga tula. Pagsikapang mapanatili ang sukat at tugma, no, na dapat ay orihinal. Uli ay isalang-alang ang kultura at uh, kon- konteksto ng wikang isasalin at ng pagsasalinan. Dapat uh, bigyan pansin ng magsasalin yung paraan kung saan yung pag-aayos dahil maaring naiiba ang nakasanayan sa orihinal na wika doon sa pagsasalin ng wika. Mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng paksa. Una, kasapatan ng datos. So, kinakailangan may sapat na impormasyon na tungkol sa napili mong paksa. Kapag kakaunti ang datos, so siyempre, ang makakalap mo o magka, uh, yung ideyang maaaring nakaka uh, lahad dito, no, limitado rin. So, kinakailangan makakalap ka ng mga may kinalaman sa paksa, no? Maaaring kakapusin kasi yung mga detalye sa gagawin mong pag-aaral kung uh, limitado lang o hindi sapat yung datos mo. Ikalawa, limitasyon ng pag-aaral. So, ang limitasyon ng pag-aaral ay ang mga deadline o ang oras kung hanggang kailan lamang pwedeng gawin ang iyong pananaliksik. So, katulad na lamang ng ginagawa niyo na pananaliksik sa kasalukuyan, yan ba attainable ba yan?
Time bound ba yan? No? So, isalang-alang natin yung limitasyon ng pag-aaral natin. Kasi may mga paksa na hindi kayang gawin sa loob lamang ng isang semestre, no? Nangangailangan ng mga mahabang panahon para maisakatuparan. Ikatlo ay kakayahang pinansyal. So sa pagpili ng paksa, dapat isalang-alang ay yung kakayahang pinansyal. May mga paksang masyadong yan, papagastos ka, no? Medyo mabigat sa bulsa, no? So bilang isang mag-aaral, maaaring hindi mo matapos ang iyong pananaliksik sapagkat ang pinili mong paksa ay uh, may kaakibat, no, na uh, gastos, no? Malaking gastos. So hindi mo siya matatapos, hindi mo siya may, maisasakatuparan. Ikaapat ay kabuluhan ng paksa. Sa pagpili ng paksa, hindi sapat na ito ay napapanahon lamang, no? Sa halip, dapat ito ay sabi na makatutulong din sa iba ng mga mananaliksik at iba pang mga tao, lalo na sa ating komunidad. Ikalima ay interes ng mananaliksik. So may kasabihan tayo na kapag gusto mo ang isang bagay, lahat ay gagawin mo o lahat ay may paraan, no? Pagka ayaw, may dahilan, ika nga. So sa pananaliksik, mas mapapadali ang iyong gawain kung ang iyong paksa ay nakabatay sa iyong interes. Makagagawa ka o matatapos mo yung na komportable yung pag-aaral na ginagawa mo sapagkat ano eh, siyempre gusto mo yung pinili mong paksa. Mga hanguan ng paksa. Ah, so ngayon alam na ninyo yung mga dapat isalang-alang sa pagpili, no? Ah, pwede kayong humanap ng mga paksang inyong sasaliksikin, ngunit saan nga ba magandang kumuha ng paksa? No? Papaano tayo makabubuo ng mga paksa? So narito yung mga uh, ilang tip kung papaano ka makakuha, makabuo, no? O pasimulan, no, yung iyong paksa. Una ay sa sarili. Yan, so maaari tayong makakuha ng paksa mula mismo sa ating sarili. Uh, maaaring maging paksa natin ay batay sa ating karanasan, no, sa inyong mga karanasan, sa inyong mga nabasa, napakinggan, at maging mga kaalaman, no, na mga natutunan. Ha? Sa dyaryo naman at magazine, no, makita, ma, ma, may, ma, mayroon kayong mga makikita, mababasa na napapanahong issue, no, sa lubat, labas ng bansa na pwedeng pagbatayan, no, sa bubuin na paksa. Sa radyo at telebisyon, no, katulad din ng ano, yung radyo at uh, uh, I mean dyaryo at magazine. May mga natatampok kasi ng mga programa sa telebisyon, no, o sa mga radyo na may mga napapanahong issue din sa ating lipunang ginagalawan. So dito maaari din tayong makakuha ng mga ideya na pwede nating gawing paksa sa gagawing pananaliksik.
Tulad ng mga impormasyon, no, na may kinalaman sa edukasyon, no, kalusugan, sports, depende yan sa ano, uh, inyong tinatahak na kurso. Ikaapat ay mga otoridad at guro at kaibigan, no? So maaari tayong makapagtanong sa kanila, maaari tayong mag, uh, mag makabuo ng mga ideya batay sa mga impormasyon na kanilang ibibigay patungkol sa gagawin na pananaliksik. Sunod ay internet, no? Dahil sa alam naman nating lumalago ang ating teknolohiya, mas mabilis na makakalap ng mga impormasyon, no? Makapag-browse tayo sa internet, makakalap tayo ng mga pwedeng gawing paksa, no? Meron tayong mga social media, mga websites katulad na lamang ng Facebook, may mga search engines tayo na ginagamit sa Google, mga website articles na maaari nating mabasa. At ikahuli ay ang aklatan. So pwede din tayong humangon ng ating paksa mula sa aklatan, no? Magandang kumuha ng paksa sa aklatan kung ang nais nating maging paunang ideya ay may kaugnay sa mga edukasyon at mga pang-akadem-, pang-akademya.